So yun guys, nandito rin tayo sa Tondo, Manila. Ayan, so dumating po si Senator Bong Go dito para magpaabot din po ng tulong, no, sa ating mga kababayan dito. Oh. Ayan, sa mga nasunugan po dito. Ayan, ito po yung mga nasunugan dun sa may uh, Road ten, no, Tondo, Manila. At uh, dito rin galing kahapon yung ano, O V P, no, no, Office of the Vice President. Ayan, marami pong ano, uh, tumulong po, no, dito sa mga kababayan nating nasunugan dito. So, nung unang araw, no, si Mayor Isko talagang ano, tumulong din dyan. So, kahapon yung O V P at ngayon naman, no, si Senator Bong Go. So, at meron pa pong ibang uh, tumulong dyan, no. Ayan. Haba ng pila dun, no. So, ayan, dami nito guys, oh. Ayan, oh. So, ito talaga yung pinaka-importante, yung card nila. Ah, uh, dyan po malalaman talaga kung ano. Ang dami nito. Ayan. Ayan, dami dito. Ayan, kawawa ito mga kababayan natin. Buti maraming tumutulong, no. Yung mga nasunugan to. Dami, oh. Ayan, kagagaling lang po dito ni Senator Bong Go. Kaya lang, nakalis na eh. Ayan, ito yung ano, pila. Ayan, maganda, no, nakaupo sila. Tapos, dun, sa pagtayo, makakakuha na kagad ng ano, relief goods, no. Marami yun, na mga, mga relief goods na ano, may mga balde, tsaka magamit po sa pagigib at may mga galon, no, sa lalagyan ng tubig. Ayan, may, may mga grocery.
Pero nakaupo naman pala, ba't nakaupo pa?
So ayan, yung mga nakuha nila sir. Oh. Ayan. Ang dami rin, no? Yung mga nakakuha. So ayan, dito po yung mga pinakapila at nagbibigayan na. Ayan. Ayan. So dito po yung distribution. Ang dami nito. Ayun. Ayan, mga nakakatanggap. So iba-ibang grocery yung laman ng timba, no? Yung, hindi lang basta timba yan, may laman po ng grocery, no? Ayan, may bigas, may uh, dumadilata. Ayan, may vitamins pa. Ayan, maraming salamat po sa mga ano, no? Uh, tumutulong sa ating mga kababayan dito. Ayan, gaya nila Yorme. Ayan, mga nakita natin tumulong dito, Yorme. O V P, no? O V P. At Senator Bong Go naman ngayon. So, abangan pa natin kung uh, may mga tutulong pa po dito sa ating mga kababayan dito. Ayan, no? Mga nakakuha dito. Ating mga kababayan.
Natulungan kami, hindi siya nakalimot tumulong sa amin na mga nasunugan. Kaya maraming salamat talaga. Malaking malaking salamat.
Ayan, thank you po ma'am. God bless po. So, ayan, sila tatay, mga nakatanggap na rin, no? Dito. Ayan, may mga bola pa. Sasabi niyo ma'am sa mga tumutulong sa inyo?
Ah, nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga tao na nagbukas ng puso para tumulong sa amin.
Maraming maraming salamat ma'am. Ah. Ay, mga natanggap mga kababayan na yun. Ayan, meron din mga kumot tsaka banig. Ayan, oh. Mga kumot tsaka banig. Oh, malapit na umulan.
Kumot. Ayan, meron din mga kumot tsaka ano po, no, ah, mga banig. Dami po kasi nito, mga eight hundred plus po to. eight hundred plus families, no. Yan, no. Saka buti marami tumutulong. Ayan, gaya nito, pumunta rin si Senator Bong Go dito. Ah, nagpaabot din ng tulong. Ayan, si Senator Bong Go, mo, yung mga hindi po nakakalam, no, halos uh, hindi nabalitaan talaga sa mga ano. Uh, kung alam niya man talaga, pupuntahan niya talaga yan, mga nasunugan. At uh, magbibigay ng tulong. Ayan. No.
Bossing. Thank you.
Ayan, ang gaganda ng kumot, oh. Oh, ganda yung kumot na binibigay nila. Ayan, oh.
Bawal po mumulit, ano?
Maraming salamat po. Sa amin. Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat.
Papasok ang truck. Sila po yung mga Hindi kayo nasa, punta po kayo doon sa may truck.
So yun guys, nadaanan natin dito, no, yung uh, truck po ng uh, Office of the Vice President na namimigay po ng tulong ngayon dito sa may uh, mga nasunugan po dito sa may Tondo, Manila.
Nyo ba yung mga stock na yan? Pag alis ng truck, wala na kayong grasya. Grasya ang abutin nyo.
Ayan, dito lang po yan sa may Road ten, no. Ayan, so napakahaba po ng pila sa likod. Ayan, nagbigay po sila ng tulong dito, mga relief goods. Ayan, no, mga nakakuha.
Kailangan yung hinahanap namin malalaking tiyan.
Ayan, nadaanan lang natin to, no.
Talaga hindi na kailangan. Yun na, eh, nakalimutan nyo na. Doon po, kukunin nyo po yan.
Ayan, haba ng pila.
Nakalimutan na ni nanay.
Ayan. Ito po yung mahigit ah, eight hundred families po, no, yung uh, mabigyan dito.
Po tayo. May mga yellow card po sila.
Salamat, Mayor. Salamat talaga, Mayor. Salamat sa tulong mo. Natulungan mo kami. Salamat talaga. Salamat. Maraming salamat.
Ah, saan nyo yung, saan nyo gamitin yan?
Gagamitin po namin ito pansimula. Na, sa, na, nalusaw, natanso, natanso yung bahay namin. Salamat talaga. Maraming maraming salamat.
Ayan, thank you po, Nay. So yun, narinig natin yung uh, kanilang uh, pasasalamat, no, kay Yorme. Mga kababayan, so meron na silang uh, panimula. Ayan, bigay ka agad, oh. Diba?
Daanan nyo na lang doon sa may truck, ha? Ay, yung mga boys natin, lapit kayo. Yung mag-aabot ng food box. Pakisuyo lang yung mga boys natin dyan. Lapit kayo, mag-aabot tayo ng food box. Tapos paglabas nila, kuha na lang sila ng ano, ng ano sa loob ng uh, kitchen kit.